Hello guys! Happy Good Friday! Guys, andito kami sa ano, papunta kami ng grotto. Ayan, ang dami naglalakad dito guys sa papuntang grotto. Yung dito, papunta, yung mga nasa kabila, pauwi. Ayan, lalakad kami. Ayan guys. Lakad-lakad. Ganito pag ano dito. Pupunta ng grotto guys. Ayan.
Kasi iba kasi kulang-kulang eh. Dapat talaga. Bala ko nga sana kanina, magdala ng pamalit.
Ayan guys. Oh, ayan guys, dami nagtitinda oh. Nesa, sarap mo nga! Sarap mo nga, Nesa! Ayan guys, ang dami nagtitinda rito guys. Oh, oh dami oh. Ayan, ito yung papuntang grotto. Ayan guys, ang dami nagtitinda guys oh. Dami oh, pupunta to grotto. Hi, shout out muna kayo dyan guys. Ayan. Ayan guys, shout out dyan sa mga nagtitinda guys. Ayan, nanay. Ayan. Ito na guys, ang papuntang grotto guys. Ayan na.
Pinagbabawal.
Ayan.
Hindi rin maaaring magdala ng papel, banig o anumang publiko na materials.
Ayan guys.
Ipinagbabawal din ang pagtitinda sa loob ng simbahan.
Ayan. Ito na guys, papasok na kami ng grotto.
Panatilihin malinis ang loob at paligid ng simbahan.
Ayan.
Itapon ang inyong mga kalat sa tamang basurahan.
Ayan. Hello.
Ingatan ang inyong mga personal na gamit gaya ng bag, wallet, cellphone, at iba pa.
Ayan, yung mga ano.
Inaasahan ang mainit na panahon, kaya't magbaon ng tubig at magdala ng payong o anumang pananggalang sa init.
Ayan. Nagtuumpek sila guys, yung mga pumapasok dito. Hi sir, ayan na yung mga nag-aano dito, Bulacan.
Taimtim na manalangin at magnilay. Ngayong Semana Santa twenty twenty-five, gawin nating makabuluhan ang panahon ng pagninilay-nilay.
Ayan ang simbahan ng grotto. Ayan guys. Hmm.
Narito ang mga paalala ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte para sa ligtas at mapayapang paggunita ng Semana Santa twenty twenty-five.
Mga Semana Santa, mga ayan. Ayan.
Ipinagbabawal ang pagdadala ng baril o anumang armas, gayon din ng matatalim at matutulis na bagay gaya ng kutsilyo, cutter, gunting, bakal na tinidor at kutsara at iba pa.
Andito sila mga nakaupo guys. Ayan. Ayan. Yung mga Huwebes pa yata yan sila nandito guys. Ayan.
Bawal magpasok ng anumang inuming nakalalasing o ang pagpasok ng lasing sa loob ng simbahan.
Ang sarap dito. Ayan.
Mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala at paggamit ng mga vape at sigarilyo. Ipinagbabawal din ang pagdadala ng baraha o anumang gamit sa pagsusugal.
Ayan, gabi pa yan sila nandito guys.
Bawal din magdala ng mga portable na kagamitang pangluto tulad ng kalan na ginagamitan ng butane na maaaring maging sanhi ng sunog.
Yung mga nandyan na nga nakapwesto. Ayan. Ito ang simbahan ng grotto.
Ang pagdadala ng mga radyo, speaker at iba pang kagamitan na magdudulot ng ingay sa loob ng simbahan ay mahigpit ding ipinagbabawal.
Ayan.
Hindi rin maaaring magdala ng mga tent, banig o anumang picnic-related materials. Ipinagbabawal din ang pagtitinda sa loob ng simbahan.
Ayan guys.
Panatilihing malinis ang loob at paligid ng simbahan. Itapon ang inyong mga kalat sa tamang basurahan. Ingatan ang inyong mga personal na gamit gaya ng bag, wallet, cellphone at iba pa.
Ayan guys.
Inaasahan ang mainit na panahon, kaya't magbaon ng tubig at magdala ng payong o anumang pananggalang sa init.
Ayan.
Taimtim na manalangin at magnilay. Ngayong Semana Santa twenty twenty-five, gawin nating makabuluhan ang panahon ng pagninilay.
Ayan guys, karating lang namin dito. Nessa, ganun mo nga Nessa. Ganun mo lang, itututok-tutok mo lang sa tao.
Ano ba 'to?
Sige na.
Ano ba?
Narito ang mga paalala ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte para sa ligtas at mapayapang paggunita ng Semana Santa twenty twenty-five.
Parang
Ipinagbabawal ang pagdadala ng baril o anumang armas, gayon din ng matatalim at matutulis na bagay gaya ng kutsilyo, cutter, gunting, bakal na tinidor at kutsara at iba pa. Bawal magpasok ng anumang inuming nakalalasing o ang pagpasok ng lasing sa loob ng simbahan. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala at paggamit ng mga vape at sigarilyo.
Hmm.
Ipinagbabawal din ang pagdadala ng baraha o anumang gamit sa pagsusugal. Bawal din magdala ng mga portable na kagamitang pangluto tulad ng kalan na Ng ay maaaring maiwasan tuloy-tuloy.
Kanina. Oo nga, kanina andyan sila, nagpapainom.
Ang pagdadala ng mga radyo, speaker at iba pang
Uy, itak mo.
Ah.
kagamitan sa pagtugtog ng Pilipino sa loob ng simbahan
Tara no.
Ayan.
ay mahigpit din ipinagbabawal.
Papasok tayo dyan.
Yung mga bata pa bumibili dito ng
Ipinagbabawal ang pagdadala ng bote, baril o ang mahigpit na pyrotechnic weapons.
Ayan.
Te, natupad din yung plano natin, kaso mag-isa ka na.
Ipinagbabawal din ang pagtitinda sa loob ng
Ay!
Ayan.
simbahan.
Isa ka na nga lang. Andiyan naman si J R ko ah. J R!
Simbahan.
Marie Chris, picture mo nga kami.
Ingatan ang iyong lugar sa tuwing may simbahan.
Pwede pa.
Ingatan din ang mga personal na gamit gaya ng wallet, cellphone at iba pa.
Ayan ang grotto.
Inaasahan ng mainit na panahon, kaya't magbaon ng tubig upang pag payong o anumang pangdala sa inyo.
Bilis na. Oo.
Taimtim na malamig ang pagkain. Ngayong Semana Santa twenty twenty-five, gawin natin ang iwasan ang pag-ulan ng paglabas ng ulan. Narito ang mga paalala upang maging ligtas at sensible natin para sa ligtas at mapayapang paggunita ng Semana Santa twenty twenty-five. Ipinagbabawal ang pagdadala ng baril upang
Yeah. Okay. Andyan yung mga nasa gilid. Yan, yung mga sa gabi pa sila nagpupunta rito, guys. At nags iikot-ikot sila. Ito na, guys. Ayan. Ayan na, guys. Ayan ang mga tao. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan, guys. Papasok na kami. Wala siyang misa, guys. Ito yung simbahan ng grotto. Ayan. Ito yung mga tao dito sa loob, guys. Ayan. Hmm. Halika doon tayo. Baba tayo. Wala nang misa. Yan, sige. Guys, naabutan namin wala nang misa. Kaya, Ayan guys.
Sige, baba tayo. Nandun si nanay. Pa.
Pag ano tayo? Ano natin, ikutin natin yung twelve. Tapos balik. Ha?
Ang
Lalakarin lang naman. Tapos babalik. Babalik.
Nakakano na ako dun eh. Ang dalayo kaya.
Oo nga.
Tara.
Ayan, kaya mag-intay na ako.